Ladies and gentlemen.
Guys, annyeonghaseyo. Manglaag ta guys. Nami diri karon sa Nabunturan, Davao de Oro. Sa dinhi ka fish pond guys, no? Among giduaw diri sa Nabunturan, Davao de Oro. Explore na to diri ang ilang mga fish pond. So mga vlogger ra kita tanan diri guys.
Sana all ay may buon. Wa na hinog. Wa ta day. Wa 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 dali. Ang kanin matamis kaya.
Mao ni ang rest house ni Madam.
Dali na kuha na.
Oh, mga mga kantar, kuan siya, mga staff sa mga kantar ni na diri, mga kauban nako.
Ipon niya. Balay sa bagong ipon. Maglagot ko kay kung kung dong maglagot ko kay kung dong. Buang na to. Naglagot din siya. Lagot jud kayo.
Boss, shout out boss.
Dito dugangan to, mga sikiyo naman to.
Mo na mo na mamahala diri sa fish pond guys, silang kuan, silang farm.
Day!
Hinog na na, tay.
Muha ni kuan day oh, bungon.
Nanay, hinog na.
Di siya sungkit-sungkit isa ka buok.
Hinog na na.
Dali na titra tilawan na to.
Usa na yelo na Pero, hinog na na.
Ay, dugit O kato, kana oh, may panungkit. Kana dugit.
Kana?
Kato ka ng dako, oh.
Di, kuan eh picture ko kay magdugit ko.
Pero, hinog na na.
Ang hirap talaga maging vlogger. <laughs> Ayoko na talaga.
Dito dugangan oy.
Mao ni ang pinaka mal- malaking limonsito sa
Dito dugangan.
Namay lechon pa. Ayun na lang.
na.
Manguha na daw, manguha na siya limonsito. Lahi kayong limonsito diri dagko kay bunga.
Malaking limonsito.
Oh, kanang green pa kaayo nga gamay pa kaayo mao na hinog na baliktad.
Iyo diri sa Nabunturan guys, dagko man nilang limonsito diri.
Eh, ngayo ko ani. Paslobo.
Oh.
Sagol siguro ni kinilaw.
<laughs> Kinila.
Katang kanang hinog.
Ay, palit yung isda. Ah.
Di ka ay aras po. Ta, day, na day.
Oh, salo ah unta. Ay.
Hilaw naman nakuha nimo.
Kinana.
Mao na pinaka kuan.
Okay na yan?
Kana odong.
Ayun oh, yung hinog ba? Yung hinog.
Kani ba oh?
Dalawa.
Yellow yellow kani oh.
Dong kato, kato, yun oh. Bisag gamay siya pero hinog naman.
Wa na hinog itong dito pin.
Oh, may kamote din.
Hilok na.
Mga tay kamote.
<laughs> Maigo lang. Na.
Pang, pang ano ba?
<laughs> Igo yun sa ulo.
Pang talbos.
<laughs> Kani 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 oh, kani oh.
Mga tagka talbos mamaya, day. Ulamin ko mamaya, may ginamos ako doon.
Anayan mo.
Ha?
Sige, kaya mag maguli tag tag-isa ta.
Karon, laya na.
<laughs>
Harbisin ta ni harbisin ta ni ano ni madam.
Pagkuha pod dong, ato pod dong.
Kana kana.
Yan, dali.
Kana, sige. Ah.
Aras ba din na?
Kana.
Oo, kita mo?
Ayaw nang gamay, anang dagko.
Wa kay wa man kay lison.
Hilig juga dako ba?
Lami man gud nang dako gud.
<laughs> Yung pinaguot-guot ba?
Sa man sa may lami anang gamay taon oy.
Ah? Dako jud yang gusto ikaw ba? Kay kay guot-guot. <laughs>
Mamugos man ka. Ayaw gud nang gamay, gusto ko lami man gud
Ah.
Kung kumuha mo diri, way problema na may
nang dako.
Ubi eh, buto ka gahapon
tuluganan.
Mm.
Laban mga ni back.
Gani na ano.
Na ba?
Mga dunog mo di paggabi magkuli mga mga kuliglig.
Oh, basig sobra na pud ta ana, tag isa-isa lang tag dala.
Pila na kabuok?
Ah? Kani pa dong ah.
Oh, isa-isa, isa-isa, hating kapatid, ha?
Pila na kabuok?
Hating kapatid.
Kani dong odong. Kani ba oh, dali.
Asa ra to? Kato pa oh.
Abidyoy gud mi atian kay akong karoon.
Ari, okay, hinog man niya.
Pero
Hirap pala pala mag-harvest ng mga malaking limonsito, guys.
<laughs>
Lamang.
kato dako oh.
Gini gini.
Oh, kana ito.
Tingnan mo parang imong
Pisto lang go ba?
Kaya.
Ato pang tapad.
Ah, natulog din kayo minsan dito, day.
Hinog na ni oy.
Hmm, katang tapad na kana.
Kayo mag-asawa?
Daghan na kay tag nakuha do.
Pila na kabuok?
Daghan na.
Pila? Nabitaw nabitaw sa kina.
Kanang tapad? Oh, sige kato na lang kay dako.
Ah.
Hala na sangit.
Hala na sangit.
Ha?
Tu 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 tu.
Ano?
Tama na na oy.
Masyado na tayong
Cute din na, day mo.
Oh.
Cute.
parang bahay ng ano ba, ng bagong ano, mag mag-asawa.
Tanaw daw sa tanaw daw sa sulod. Oh.
Yan ang pinakamaganda dito sa guys sa farm ng Nabunturan ni Madam. Farm ng Nabunturan.
Ang ganda ba, no? Presko.
Bubuti pang Nabunturan may farm.
Hindi mo
<laughs>
Kuya, nabuntaran na na farm.
Kayo pambayan ng pambayan ba dam no?
Mm-mm. Dali na, magbalat na.
Da.
Silo, magikuha ni ko ano eh. Ayan po, oh.
Hilaw.
Ito mga hinog kay para tamis ba? Ito, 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 ito.
Ano?
Oh. Asa na yung kutsilyo?
Ako dalo na ako. Ah, dala ko.
Dalo ka?
Dala ko.
Ako, kaon na ba? Parang magaan ba siya eh? Eh!
Yan ang pinakamalaking limonsito sa balat ng lupa.
Wow.
Alam, maganda ba to?
Masarap dito sa ano sa sa bukiran ng Nabunturan, guys, ano?
Ito.
Pwede ka lang mamitas. Kung gusto mong ano, gusto mong kumain, ay makakain ka talaga ng prutas.
Ano ito?
Mo na kinay ko arang gamay.
Laban.
Dadon na to.
Ay,
Pag may bisitan siya, patulugin niya dyan.
Tapre, narinday ko lang ani.
Tapos tatabihan siya ng kubra.
Ano niya, laki nag-ikid-ikid. Kubra na.
Sabi niya, happy vacation!
Laki nag-ikid-ikid sa iya ha.
Ano, babatiin pa ka ba ng kubra?
Mara na ikaw guys kay mo akong gisagol ng kinilaw. Dagko man nilang lemonsito dire.
Bugnaw diri tambayan oy.
Wow.
Bugnaw jud. Kumot pa kay gibutangan mo.
Di pa man gud.
Kisa-kisa minay nga na oh, bugnaw jud.
Babo dire puy-an kanang bagong ipon.
Mao.
Ah.
Binak-binak.
<laughs>
Bugnaw.
Ya, inom dag Drive Max nga kupi ah.
Klaro sa kabulan di mo buti.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।
Uy. Bakit kasama ka ba sa meeting-meeting dire?
खास हजुरले हाँसोस् भनेर यो प्रसङ्ग कोट्याए जस्तो लाग्छ।
Ah, bubuay.
Buta diri ako'y andam oy og goal pagdabaw diri na lang mi tuyo be.
Oo.
Tagawalis lang, <laughs> tagawalis.
Di pohon makobra tong kuan. Ah, one twenty one twenty M nga
Nindot gyud na kay farm no, gamay.
Kamo nga yung tubo, ingani
nasa well pand.
Bakasyonan.
gihapon. Kaya gustong gusto na ko, may sapa pa dun.
Wow.
Kay dito bakasyonan ba.
Tapos lami
Nakaka-refresh yung mga ano sapa.
Wala na murag naa jud siguro bitin.
kay nang kuan ba no? Nangagta dito sa inyo ha.
Ha, nga naman.
Nailuno?
Hindi, sa ato, eh, April twenty, punta mo dito.
Pag sure dira ba?
Kay birthday
Tanawa.
Nilo no?
man ako.
Nailuno?
Ni?
Tapos magpaano ako, magpa-open offline meeting ko dito.
Ay, laga na eh.
Laga ni?
Kana man nilag sagbot, ilaga.
Ano na?
Laga. Diri siguro niagi ang nilaga eh.
Mangdala na tag sinina ana kay mga
Hmm, gidala na nila.
Na, nabuang na.
Ayo.
Wala may kaagyan ng bitin.
Abi na na may bitin.
Asa man.
Lamig dito maghulat
Wala man ka punduhan ang bitin.
Dugay na mo guni wala na po eh guys.
Asa man mo pundo ang bitin?
Dugay nila wala na duaw.
Unsa na?
Mo gani, sabi na kog luno.
Kung nailuno, ah, nay bitin.
Luno ba ni?
Ay, to?
Asan? Ani ba kani oh?
Luno man na.
Ay, bitin.
Lagi, na na bitin.
Ah, bitin gid oh.
Bitin na.
Oh, luno na bitin.
Nana, luno na.
Ano ba yan, Teresa?
Ah,
Sabi ko na nga eh.
Lagi.
luno ni sa ano guys, sa
Kayo.
Okay, jud na jud siya.
gipuy-an na sa Banakon ang rest house ni Madam guys. So, tungod sa kadugay na wala na duaw.
Banako na?
Dili ay.
Dili, parang lang.
Dili oy. Saw.
Mga ano lang na siya, mga sawa-sawa
Ano ka ba,
Para sa
lang na ano ba.
Teresa? Dilim kasi.
Paman kayo nagpuyo.
pero siguro ang ang
At saka, ang imong kuanday,
Paman kayo nagpuyo basta nga na.
Ha?
bakit kasi ang ginamit nimo na
Nga na dyan.
Wa
linoleum black? Dapat light. White ba? Kay para muliwanag siya.
Kusog kay kanina di mo dali.
well, siguro ang bitin ani guys na diri sa ibabaw sa kisame nagpuyo.
Oo, oh, sabi niya.
Oh.
Naay mataguan.
Welcome home.
Oh, na diri sa ibabaw pero pangitaan pa naman naron kung naa ba gyud sa ibabaw.
Guard man siya, guard.
Nasa mataguan ba wa mo nagpuyo.
Lang ana man gid na.
Ang mga bitin man gud kay labi nag na sila kataguan, puy-an nga nila.
Wala na rin madungog akong
Wala may kato kataguan.
Ah, wala na si Kisamir ba ba kasaka guro eh.
Ano siya?
Hmm, walay wa kay madungog nga mga tugtog ng mga saba sa sakyan.
Ba?
No?
Kaya
Sobrang maaliwalas dito guys. Oh, may ano, may mga
Ano ng yung ano,
Manggod gyapon.
kamote tops doon sa likuran.
di ba?
Yan.
Sila dudong di pag naguli mig probinsya gani
Ingon ani ang
Sarap talaga sa buhay bukid.
Davao
Alin, asan ang ako?
Pero ti, napakahirap lang
Anong tayo lugar?
Sa Davao Oriental sa Ilaha.
ng daan doon, ate.
Ayan.
Ah, ganun.
Dami mga kamote guys, oh.
Tayo eh. Tapos si pila ka takang lang eh dagat na.
Ganun.
Sabi kay maglung ang maglungag og
Oh, oh, dong.
Sayang lang kay wala na sila dito, gikuha naman namo sila.
saging.
Nay, daghang kamote dira inyo nang kamote dira dam.
Oh, manguha gani ko niya taod-taod na nga. Oh, ay, hindi.
Daghan nag unod.
Bago tayo magkuan.
Daghan nag unod ba?
O mangudlot ta.
Kuha ko ngudlot ko eh.
Hala ti.
Gulay.
Oo, mangudlot ko eh.
Kuna kanang badag
Manglakaw mi unya, mahutdan nag-utlod udlot imo.
Ay, alaga na ko. Na ah.
pa,
Manguha ko niya.
<laughs>
padagdag dag kuan dugo kanang mga hemoglobin.
Naa na nay unod ba?
Naapod siguro pero adi ko kamote.
Kana lang uno kuan kay pampadagdag ng ano ba?
Ang ako lang dahon lang kay gusto na ako
Daw, lami kayo
Dahon.
talbos.
lapuan.
Kulang ka og dugo.
Buko ra ko niya.
Salad.
Oh, salad. Ah, yan na.
Kulang kag dugo.
Di pa ako makaon kay Dali na.
Gwapo na sa kuya og dugo.
Ako mo gusto unsa.
Ay sos, wala man ay kaniwang.
Patay, patay na ni, wa man ni problema.
Ako gani wala lami kinuraon.
And guys, dito na nagtatapos ang ating video kasi kakain na kami ng ano, malaking
Wala wala man mo.
Kani ako mga Aslo man day.
limonsito. Bye bye. Thank you for watching.